Hello, good morning. Mabilis in the house for today's video. Magluto tamong sigang bangus bayabas. Di nga liwa, awas awas na kanini. Ay, uh, bulang lang are yan eh. Pero kaya kami kapampangan, kaya pampanga, yan, sigang bayabas. Di lang bayabas, kung ang gandos ko, pisabi ko ng pepalambot. Siyempre, banta, tang sabo buo maray po tang may lambot tang may lambot ding di ba nung ikayo nung ikayo ay experience na bigta dapat uh, may nyaman tang i mean may nyaman tang malalaso ko daking lambot ding jandos para may nyaman tang kais sa uh, di ba at uh, tapos po tang uh, lakota ng makanya sa katana rin kay ding bayabas kabitan na rin sibuyas nung nanong pa yung tangbuli yung kapita sangkap, at ng puke kayo. O, tapos po itong malambot nung no rin kahay. Ding, di ataping gandos. So, yan, kabitanay itong kahay. Kabitanay tang itong may te. Pipas lang na bayabas. Diyos ko, mga blako. Tapos, di rin tayong tentay patis. Kaya e, pala tentay Lawrence. Pagyama sana po kahay fresh sa bagok. Kaya lang, Uh, dahil lalatang ka eh, lalatang bagok. Patis na ang pwede na po. Nung alang patis, pwede yan asin. Diba? Tapos, bulog ka ta, na no, kaya ka whale fish. Tinantayan din ito tak tak tak. Ayan. Tapos, yan. Biling-biling. Nang wabiling nila kasi kindatang yan. Kaya ta no, balaso Malaso na lang. Tapos, kapitan na yung mo, Adwa klaseng guleta kang Kangkungan po ang talbos kamuti. Oh, tapos dilig-dilig din tayong bagyang makim Bangon to. Ah, lambot siya. Lambot siya itong guli. Tapos kapitan o rin right, okra. Pong salang, ay salang siling haba. Ay Diyos ko, excuse me po. Tapos sa ko pang sobrang kay. White onion. Kibit ko niya naman. Bata naman niya man ko lang alat. Kaya niya pang ka asin. Oh, tapos yan, luto ni. It's time to eat. O, oh, mga tana. Oh, di ba? Kanyama, no? Diyos ko. Itangat siya, kanyama, nagagalagal yata ba? O, oh, Diyos ko, sana may raro kayo. Sib sibuk na kuming lara, katakas na. O, oh. oh, Okay, kita mo Thank you for watching. Sana po ko sa asawa. God bless po. Babush! Ay, naman talaga ako. Kaba na pala ng video ko. <laughs> ari din yung yun kay ko, ari din yun yun yung pamamangan ko. Eh mapping lakwan ning eh, eh yari, di ba? Gala si Meta. Hmm. Thank you po, alay. See you on my next video.